Small bite. Thank you. Have a good day, guys. Enjoy, okay. Okay, guys. Balik biyahe tayo. Yes! Parang nagwiwi lang ako sa bahay eh. After that, biyahe na naman tayo para makarami tayo. Hanggat maganda yung panahon pa at may load tayo na ibinibigay sa atin ng company. Patrakin na natin. Alright you guys, ayan. Magandang araw sa ating lahat. Ayan. Dito tayo sa bahay pero papasok na ako sa trabaho ulit. Let's go!
Why are you gonna put on a summer outfit? Don't you know it's cold?
Oh, I have a lot of, no. Oh, it is Chanel right there. I have a lot of sweater in the truck, you know what I mean?
Oh.
Oh.
But you're not even wearing a sweater at all.
I have a lot of sweater in the truck, I said.
I know, but it's actually cold outside, so you gotta put on warm stuff.
Don't worry. I grab it when I get into the truck. So, what's the plan today? When you go, drive me, mommy drive me into the work, where you guys going?
Park.
We're going to the park, mommy?
Yeah, maybe.
Maybe. But it's cloudy. You never know, it will going to be, ano?
I bring my sketchbook.
You did now? You did what?
I bring my sketchbook.
You bring the sketchbook? That's perfect.
This is mine.
You never know, it will going to be rainy. Okay, get into the car now. Guys, ah. Whew, medyo makulimlim ngayon. Oh, mommy. She is so pretty. Siyempre, mommy yan eh. Mommy is mommy. Is pretty. Yes! Ano na? Whew.
Ayan guys, no? Ayan. Parang nagwiwi lang ako sa bahay eh. After that, uwi na naman tayo. I mean, balik biyahe na naman tayo para makarami tayo. Hanggat maganda yung panahon pa at may load tayo na ibinibigay sa atin ng company, ratratin natin para makarami tayo. Yes! Ongoing na naman sa biyahe ang Lakay Trucker. Samahan nyo kami. Samahan nyo ako sa aking journey. Oh, Mommy's the great woman. Yes! Ikaw nang bahala dyan, Han? Ikaw nang bahala. Yan. Sarado lang ni Mrs. ang ano. Yan. Okay, tara. Pasok na tayo rito. Alright. How you guys doing? Everything okay? Alright. Yes! So everybody, put their seatbelt on.
Yeah.
Hot batiti. Batiti put seatbelt?
Yeah.
Oh, okay. Ate Clark, Ate Sinel. She's such a nice ate. If you think about it, right?
Papa,
Ba't ang weather?
Hindi nga magandang weather kaya nga hindi mo nga masabi kung
Yung isang araw, nag-hailstorm sa Calgary.
oh, yun lang. Mag-hailstorm.
Hindi, tapos na Calgary.
Oh, ganun ba? Alright guys, tara. Let's roll. Of course, si Mami ang driver. Ah. <clears throat> So plano nyo, pupunta kayo ngayon sa ano, park.
Hindi ko lang alam kung matutuloy kami doon.
It's closed.
You want to go in the park even it's cold or raining?
Yeah. Yeah.
It is raining. Are you sure? Yeah.
Or let be tomorrow.
Today.
What are you gonna do into the park if you don't have anything else? Do you have something else?
Something else ba?
Like, I mean, ano yun, gagawin nyo sa park kung wala naman kayong mga toys o ano?
Hindi naman kailangan ng toys.
Di ba?
Ah, maganda kasi mayroon tayong misis na ano guys, driver. Yes! Kahit pa paano malaking bagay yan kasi kahit saan makakapunta sila.
Mag-winter, yung mahirap kung wala kang driver. Diba? Anong gagawin nun kung wala kang driver?
Oh, yun lang kapag ka-winter.
Yung battery nun, malulubat yun.
Yung?
Battery.
Nang alin?
Siyempre, kung ikaw magda-drive, anong gagawin nun?
Ang alin ba?
Kunyari, ikaw magda-drive. Kunyari, mag-work na ako kasi nga si Baki palaki na. Tapos, paano yun?
Ang alin?
Kunyari, ikaw magdala ng, ano, ng sasakyan.
Oh, it takes time. Tagal pa yun, han. Isipin mo, iusapan na ba natin yung pagtatrabaho mo? Well, kung dumating yung panahon na yan, hindi, mayroon namang saksakan doon. Ah, so ibig mo sabihin, pag magtatrabaho ka.
Hindi malobat yun eh. Kung hindi Oo, siyempre, kung 10 days ka sa ano, 10 days din yung saksakan doon. Yung sasakyan doon. Malulobat yun, di ba?
Oh, we will find a way. Kasi minsan pagka kailangan mong pumasok at ako naman eh nasa ano, nasa schedule para umalis, eh, uwi, alis ako ng maaga para maihatid mo, ganun lang yun, para madala mo lang yung sasakyan pa rin. Yes! Kasi isa lang naman yung sasakyan natin eh. Kaya makakahanap pa rin tayo ng paraan para may uwi mo itong sasakyan para kahit saan kayo pumunta. Yan, makakapunta pa rin kayo. Yes! Right? Yun lang naman yun. Pero matagal pa na panahon yan guys. Si Baki hindi pa pwedeng ano eh. Guys ha, dito sa ano, dito sa Canada, hindi mo basta-bastang maiiwan yung anak mo dito. Lalo pag kayong minor pa sila, katulad ni Baki. Ilang taon na si Baki? 4 na taon? Magpa 5 years old. Si Clark ilang taon? 9? 9 years old si Clark. Oh.
Mahirap iwanan.
Mahirap pa iwanan yung mga yan. Si Ate Sin, ilang taon na yan?
12.
12. Hindi pa siya po pwedeng iwanan. Pwede na bang iwanan si Sinel ng 12?
Yeah. Certain time lang, maybe 4 hours.
Oo, oh, mga 4 hours lang. Pwede mong iwanan yung pinakamalaki doon sa bahay.
Pero hindi siya pwedeng mag-alaga ng matagal.
Yan, hindi siya pwede mag-alaga. Ganito yung ano dito sa Canada guys ha. Ganito yung rules dito sa Canada.
Training pa yun sila. Kung ano, hindi ko na training.
Training mo talaga.
Wala namang impact.
So ibig mo sabihin may training doon sa ano,
Grade 6 sila, mayroong training.
doon sa school, magbabayad ka. Ilan ang bayad nun?
$70.
$70 ang bayad? Ano naman pala yung bayad na yan? $70.
Monthly ba yon o ano?
Hindi, isang training lang.
Oh, isang session, ilang taon nyo? Ay, ilang month yon?
Tuturuan lang sila kung paano pag-alaga ng kung may infant na ano,
Ah, lahat kung anong dapat na gawin sa bahay.
anong gagawin.
Oh, okay.
Siguro may emergency protocol. Kung may mangyari, tumawag ka na lang.
Oh, okay.
Pero sa kasi hindi pa naman ako magtatrabaho diyan nga si Baki.
Oo.
Walang magbabantay.
Baki is still, ano, baby. Right, Baki? Mommy will not going to work for now, okay? She will going to take care of you, okay? So when do you want mommy going to work? How old are you? 14, masyado naman yan. Oh, you? 14 you? You're supposed to be with 14 years old?
Pagka work ng pinag-usapan, si Baki umiiyak eh.
Kapag?
Work ng pinag-usapan.
Oh, ganun ba yun?
Umiiyak siya. Mommy's going to work.
Oo. Kasi may nag-share ng kanilang idea sa YouTube. Yung misis mo pwede magtrabaho. Yeah, pwede. Pero ang problema kasi pagka may mga maliliit ka dito sa Canada, guys ha. Pag may maliit ka dito, hindi mo pwede silang iwanan. Lalo na kapag kayong ganito, wala naman kaming malaki na ano na maiiwanan ng mga anak.
Kung dito ka sa city, maaari, pwede.
Parang ano.
Kung city ang trabaho mo or dito ka lang sa bahay, salitan tayo magbantay ng mga bata. Like,
I mean me, okay, oo, kung ako ay nasa city driving lang ako, hindi ako naglo-long haul, pwede kaming magpalitan.
tulad ng dati. Nag-aabutan na lang tayo ng susi.
Oo. Kumbaga sa ano, pagdating ko sa bahay, bigay ko sa kanya yung susi ng sasakyan, siya naman ang papasok, ako magbabantay. Hindi, kasi long haul ako eh. Yan. Pero kung iisipin naman natin magdalahin yung mga bata sa pag-aalagaan, ang mahal din ng bayad. Parang ang nangyari guys, maghahanap buhay ka na lang, pambayad lang ng ano, ng daycare yung magbabantay dito sa Canada.
Daycare.
Sa kanila, magbabantay sa kanila dito kasi may mga business sa ano din diyan eh, yung daycare na sinasabi o tinatawag dito sa Canada. Mapag-iwanan ng mga anak mo. Magkano ba isang bata?
$22 ata, 7 hours lang.
$22 7 hours. Tatlo sila, almost one, ano na yon, 80. Eh, kung ang trabaho mo, ano, 7 hours din. Oh, halos napunta lang din doon yung ano. Oh.
Kuha, tanggalan pa ng tax.
Tatanggalan pa ng tax, napunta lang sa pag-aalaga ng bata yung sasahurin mo niyan. Oh.
At pagkatapos, doon naman sa daycare, hindi naman nila yan tuturuan ng pag-aaral yata eh. Hayaan lang yata nilang naglalaro doon eh.
Naglalaro.
Oh. Or kung may gadget yun, nakatutok lang sa gadget yun. Hindi nila responsibilidad yung turuan yung mga bata. <laughs> Titignan mo lang talaga, titignan lang talaga nila doon yung safety lang nila. Ang importante nandun sila. Para pag kinuha mo, buo yung anak mo na pagkuha mo sa anak mo. Ayun. Hindi tulad kung misis mo o isang magulang na nasa bahay kasama nila, may mga task sa school. Yun ang kagandahan nun, guys. Kaya
Turuan ng maigi. Tsaka makaka-adapt kasi ng bata yung pag nasa daycare, makaka-adapt ng di magandang ano eh.
matuturuan ng maigi.
Pointless yung pagdidisiplina mo ng bata kung pagdating naman doon sa iba, eh nakaka-adapt siya ng ano.
Oo. Kasi kung sino-sinong mga bata yun nando doon, eh, hindi sinasabing lahat, ano, pero may posibilidad na yung bata, kasi bata yan, matututo ng kung ano-anong foul language doon, at saka siyempre may makakilala siya doon na alam mo, yung mga bata, hindi naman parehas yung mga bata na mababait, may mga bata rin talagang, you know what I mean? Yung matigas ang ulo. Oo.
Mahirap kasi yung bata eh. Pagka sinama mo sa isang bata, didisiplina mo sa bahay, tapos yung isang bata na sinama mo doon na hindi na disiplina, mas malakas ang hatak nun eh, kaysa sa disiplina ng nanay o ng magulang.
Mm. No. No.
Kaya ano, mahirap magdisiplina ng bata.
No, kaya mahirap ka mo iwanan sila sa daycare.
Mm.
Kaya tiis-tiis muna kami dito sa ganitong sitwasyon namin. Ang importante nakakaraos. Pero pagdating ng araw, pag lumakalaki itong mga to, hindi naman talaga habang panahon.
Oo, unti na lang. Kasi nasa school na si Baki. Sa school naman, di nila tinotolerate yung mga language na ano.
Oo.
Hindi na nila tinotolerate yung mga masamang gawain ng bata.
Oo.
Kaya, panatag ng loob ko sa school.
Kaya konting tiis na lang, makapagtrabaho si Mrs., makakatuwang na. Pero siyempre priority namin yung mga bata ngayon. Itong ganitong klase ng situation namin, mag-asawa sa paghanap buhay, siya sa bahay, ako ang nagtatrabaho, eh okay okay pa rin naman sa amin. Baga sa ano, ano pa rin tayo, nakaka survive pa rin naman tayo sa income ng LAKAYTRUCKER sa ano,
YouTube?
Hindi, sa trabaho.
O sa YouTube.
Ano YouTube? Wala ka namang income sa YouTube.
Pangkape. Pangkape na. At least mayroon ka ng pangkape. Hindi na kukunin sa sariling wallet.
Wala. Libangan ko na lang ito siguro guys pag YouTube ko. Nakita nyo naman eh, ilan lang ang subscriber ko, hindi naman tumataas.
Mas natutuwa nga ako nag-YouTube ka eh.
Bakit tama? Bakit naman?
Kapag ka ang taong walang libangan, walang ginagawa, iba ang lilibangan niya.
No.
Baka makipag-text ka na.
Mag-chicks na, ganon. Ay, hindi tayo nag-chicks. Sorry muna sa mga ano ha. Sorry muna sa mga girls dyan ha, na medyo may paghanga sa LAKAY TRUCKER.
Dude, that's so cringe. You're so cringe, Bob.
You understand what I mean?
Yeah.
Okay. Kasi Tagalog yan. Doon sa Pilipinas pinanganak eh.
Pa, you're
Hindi ko nga alam kung ano ibig sabihin ng cringe na yan.
Ano bang ibig sabihin ng cringe?
It's like you do something weird, like, it's not like weird weird, it's like, oh,
Magagaling sila mag-English, mas magaling pa sa magulang eh. Wow! Ibig ko sabihin, na sorry na lang sa mga girls na medyo may paghanga sa LAKAY TRUCKER, you know what I mean?
<laughs>
Because LAKAY TRUCKER is taken already, you know?
Oh my
Of course! Mom was already on LAKAY TRUCKER, you know what I mean?
No! <laughs> Stop, that's so cringe.
Ayaw lang marinig yung mga ano.
Alright! But anyway guys, eto, kita nyo. Medyo ay, may naulan. Nohan? Oh, it's Batiti. Continuous tayo, dire-diretso na lang tayo guys. Yes! Ganda ng bahay dito. Sana all. Diyan ka lang makakuha ng isang bahay mo. Oh, Highland Point. Ibig sabihin yan guys, nasa high-end ang bahay mo, big time ka. Wala, hindi natin kaya yan. Para sa mga mayayaman lang yan. Yes! Alright, let's roll. Alright guys, ayan. Alright, Turk Enterprise na tayo. Yes! Ano?
Turkey Enterprise. Ano? Sabit ko sa sarili ko yun. Guys, doing a great job, okay?
Okay.
Make sure you guys okay, ah. Papa going to work again, okay?
Kuha ka pa ng kape muna.
Mamaya na. Doon na lang. Daling mo na lang muna natin yung magamit na. Okay, that's Cordapia para makapag pre-trip na rin ako.
Which one?
This one here. Our truck. Yeah, abante mo na lang. Okay. Woohoo!
You want burger, guys?
Yeah.
Burgerin mo na muna. Ito ba yung ano ko?
You hungry?
Guys, ayan. Yabot mo na lang muna, Han.
Oo.
Ah. Naambon. Doon ko na nga lang itong tubigan. Naambon, naambon. Balik biyahe ang Lakay Trucker. Yeah! Sige. Yan, abot mo sa akin doon. Abot mo doon. Say bye-bye muna sa mga kiddos. Baki! Of course, bye-bye, Baki.
Bye. Bye.
Kiss Papit. Oh, this, mwah. Be a good girl, okay? Tisinel, you're such a nice ate.
Are you gonna stay here forever?
No, I'm going to work. Can I have a bite?
Mm-hmm. Yeah.
Small bite?
<laughs>
Thank you. Have a good day, guys. Enjoy, okay? Okay. Balik biyahe tayo. Yes! Susihan?
Ah.
Suso din sa ano. Dito na nga lang ko dadaan. Saan ko ba naipatong yung susi ko rito? Dito pala sa bulsa ko eh. Alright.
Start the truck! Itong gamit natin yung Instant 360 guys, kaya ganyan.
Ano?
Hold on, hold on, hold on. Okay. Are you okay? Yeah. Diyan na lahat, han?
Winchester up as he levered a fresh round into the.
Ha? Mga kahoy-kahoy? Mga kahoy-kahoy. Ikaw nang bahala dyan, Han. Ilagay mo na lang dito yung ano, Han, yung burger. Ha? Alright guys, babayin lang natin itong unit natin at conduct ako ng pre-trip. Check natin mga ilaw, gulong, etc. Yun.
Mahigpit kung ano-ano muna dyan yung katapos ng
Ha? Oo. Ayan. Tap tayo ng pre-trip. Ha. Okay, temperature which is perfect. 1.7. 0 ang set point. Ilaw. Taas ko na muna ito. Kailangan kasi nating ibaba ito minsan guys para hindi mahirapan yung airbag eh. Yun. Kunin ko yung aking ano.
Parte martilyo. Ilaw sa taas, sa baba. Ang diesel ng trailer. Ah, marami, marami, marami. Tripod pa. Pa-diesel na lang tayo somewhere in madaanan. Okay. Sa taas, kompleto dapat yan. Ang ilaw, padlock. Oh, yan. Customer seal, truck seal. Mga ilaw sa likod. Okay. Yes! Alright. Ayos yan. Let's roll. Tsaka alam mo mabasa si Cordapia pag nauulanan eh. Okay na yan. Diyan ka na lang muna. Okay. Alright. No, hane.
Gamitin mo to?
Hindi, ginagamit ko eh. Nasa taas yung ano mo. Yung iyo. Magpaalam na tayo para rock and roll ulit.
Yes!
Sige yan. Bye-bye na muna tayo, guys. Thank you for watching. Magkita na lang tayo sa susunod na video vlog natin. Bye-bye, misis ha, mga bata. Guys, bye-bye. Peace up. Lakay Pinoy Trucker.